Second game nga ni Bronny James sa NBA Draft Combine at meron siyang ginawang improvement, mga idol, from his first game. And this time nga ay sa harap na rin ito ng kanyang tatay na si LeBron James at pati na rin ng kanyang nanay in attendance. At atin agad umpisa nito, mga idol, at tingnan natin kung ano nga ba ang inimprove ni Bronny dito. Well, dito nga siya ay nasa wing kung saan pagkapasa nga sa kanya ng kanyang teammate ay inatake niya nga ang kumo-close out sa kanya. At ang kanyang ginamit nga dito ay one dribble pull up into a jumper. Swak nga yan para kay Bronny James. And then dito naman siya ang may hawak ng bola at siya ay makaka-receive nga ng screen. At pagkakuha niya nga ng screen, mga idol, ay downhill attack. And actually medyo soft ang attack dito ni Bronny. Pero sapat na nga yan para mag-breakdown ng depensa ng kanilang kalaban. At ang gagawin na lang dito ni Bronny ay babasahin niya ang depensa. At tama ang kanyang basa dito dahil wide open ang kanyang teammate in the corner. Pasok nga ang kanyang corner 3-pointer dito. Assist para nga kay Bronny. And well, pinakita nga na naman ni Bronny James ang kanyang galing pagdating sa depensa dito nga sa second game at talagang grabe nga ang kanyang pag-lock up dito nga sa player na gusto siyang iskoran. Nagresulta nga yan, mga idol, ng airball nang dahil nga sa tight defense nito nga ni Bronny James. At sa sumunod naman na possession ay mismatch nga kung saan big man ang napunta kay Bronny. And actually maganda ang depensa niya initially, kaso na-foul niya nga dito sa fade away and one play over kay Bronny James. And then sa highlight naman ito ay makikita nga natin si Bronny na pagkakuha niya nga ng bola in the middle straight into a fadeaway. Pasok nga yan para nga sa isa sa mga puntos niya in the first half. At dito naman, mga idol, pinamalas ni Bronny James ang kanyang shooting ability. Pick and roll wing ang kanyang role sa possession na ito. Pagkakuha ng bola, abay straight into a 3-pointer. Pasok nga yan. Humangat, napa-celebrate pa nga ang kanyang tatay matapos niyang 3-pointer. At sa second half naman, Bronny James may hawak ng bola this time, pick and roll at magandang ang pasa sa kanyang teammate. Kaso, nasupalpal nga on this dunk attempt. And then Bronny James, mga idol, another pick and roll ang kanyang nakuha, inatake nga ito. And actually, naka-recover nga ang depensa pero great job in attacking the defense. Nagresulta nga ito, nakakuha siya ng foul. At dito nga ipagpapakita na naman ni Bronny James ang kanyang ability to knock down 3-pointers pagkakuha nga ng pasa sa kanyang teammate. Abay catch and shoot 3-pointer ginawa ni Bronny, pasok nga na naman yan para nga sa kanya. And then dito na may magandang depensa ang kanyang ginawa. Nag-help nga dito nga sa attacking na player. And then nung ipapasa niya na ay nag-recover nga siya para makontest itong ang 3-pointer na ito na nagresulta ng mintes. At sa susunod naman na play natin, si Bronny muli ang may hawak ng bola at nakatanggap ng pick and roll sa teammate. Gandang basa ng depensa, bounce pass dito nga sa kanyang teammate. Dunk na sana kaso na foul.
So yan nga mga ginawa ni Bronny James sa kanyang second game dito nga sa NBA Draft Combine sa harap ng kanyang tatay. Kung sa first game ay kanyang pinamalas ang kanyang elite perimeter defense, ay dito naman sa second game pinakita niya nga ang kanyang offensive capability. He can shoot off the dribble, kayang-kayang mag-catch and shoot at kayang-kaya ring umatake in the paint at mag-assist sa kanyang teammates. So definitely an improvement sa second game nga ni Bronny pagdating sa opensa. At siya nga rin ang tinanghal na best player of the game matapos ng laban. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo, opinion nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.